Guys, good morning. Mag-autumn na. Silipin natin yung garden dahil nagkasakit ako. So ilang araw din akong hindi nakakapunta dito. May pahabol pa na bunga ang ating mga gulay. Ito yung ating ampalaya. Meron pa, ang laki-laki. Marami din siyang bunga na maliliit, kaso hindi ko alam kung lalaki pa ito. Dahil patapos na ang summer at yung autumn ay nagpaparamdam na. Sana lumaki pa. Dito naman tayo sa paprika. May mga ilan-ilan pa din na bunga. Huling harvest sa pagtatapos ng summer. Tomatoes, meron pa din. Chili, opa. Cherry tomatoes, meron din. Ayan, dito naman tayo sa ating kangkong, kangkong. Ate Marian, Michelle, ang dami-daming kangkong. Punta kayo. Dito naman tayo sa kamote. Uh, meron din siya. Kamote. Ilang araw akong hindi nakakapunta dito. Ayan, mga lanta na yung ating mga gulay. Namagana naman kasi yung aking tonsil. Kaya ayun, fever, headache, coughing again, like usual. Ayan yung ating talong. Kangkong ulit.